Tingnan mo guys, oh. Sira na guys. Dahil luma na to guys. Dahil luma na to, ito yung nakalagay dito guys, oh. Yan, nagkaganyan dito. Tapos ito lang yung nakalagay. Ito guys, oh. Yan. So ganito lang guys. <laughs> Dahil luma na to guys, nakaganyan lang. Uh, gira, eh, luma na kasi itong sasakyan ko guys, kaya D I Y na lang lahat. Yan nakalagay. Hi guys, into this video guys, aayusin natin to guys, oh. Yung sira nating car horn guys. Ayan guys, oh. Ayan, kitang-kita guys, sira na yung car horn natin, oh. Yan. Kitang-kita na yung spring guys. Aayusin natin guys. Paano natin aayusin yan? Ah, magsisimula tayo dito guys sa pag-aayos. Ah, higa lang muna guys. Ako, hirap nito guys. Ah, wala. Baka ma-release ang cambio. Oh, neutral. Ah. Ito guys, oh, aayusin natin to guys. Ah, higa muna natin to. Yan. Tingnan mo guys, oh. Sira na guys. Dahil luma na to guys. Dahil luma na to, ito yung nakalagay dito guys, oh. Yan, nagkaganyan dito. Tapos ito lang yung nakalagay. Ito guys, oh. Yan. So ganito lang guys. <laughs> Dahil luma na to guys, nakaganyan lang. Ah. Uh, gira, eh, luma na kasi itong sasakyan ko guys, kaya D I Y na lang lahat. Yan nakalagay. Yan. So kapag ah, bumigay na guys, wala na, tanggal na. Oh, laglag na. Paano natin yan aayusin guys? Ito guys, oh. Papakita ko sa inyo guys kung paano natin maaayos tong car horn. Sira na kasi. Papalitan ko to guys ng ito, puwet ng ano, mineral water. O kasi maliit lang naman to eh. So kailangan mo lang ito gunting.
Yan. Tapos ganito lang. Ito lang guys. Oh, ganito lang gawin nyo. Ayan oh. Yan. Ah. Tapos ipasok dito. Tapos ganun. Oh. Ay nako. Sobrang liit ata guys. Kailangan siguro mas malaki. Maghanap pa ako sa basura mamaya. Okay. Uy nako, bumigay. Nako naman. Bumigay. Ay nako, bumigay guys. Sobrang liit. Siguro mas malaking puwit ng mineral water. Ganyan. Ay nako. Pero pwede na to guys ha. Kasya din naman. Ay nako guys. Palpak. Maghahanap muna ako ng mas malaki dito guys. Ha? Nako naman. Nako, mas palpak pala itong nagawa ko. Ito guys, oh, pwede ito guys. Kasi ano sa plain. Ah. Ayan oh. Plain eh. Sukatin na lang natin itong uh, ano niya, sukat na lang, gunting. Plastic guys na plain, wag niyo may ano, wag yung may puwet kasi nga pag mayroong ano yan, may pag mayroong ano sa likod matigas, hindi talaga makakaano sa manubila. Hindi ka magkakasya. Oh, pwede na siguro to. Ayan. Eh, bilog, ano natin, circle lang natin para maganda. Hmm. Pag wala ka talagang pira guys, D I Y ka na muna. Wala namang gastos, maghanap ka lang nito. Hindi pwede na uh, ano, makikita mo lang naman sa mga ano eh, gilid-gilid. Okay. Pwede na siguro to eh. Kailangan lang natin is isukat talaga na tamang-tama yung ano niya. Sukat para naman hindi siya ano, hindi mabumigay, hindi matatanggal. Ah. Oh, mas para ano pa yata guys, malaki. Iksian pa natin ng konti. Uh, lagyan pa natin ng ano, mas uh, kunting bawas na lang. Kunti na lang talaga. Kasing liit na lang guys ng anak ng titing.
Huwag lang talagang masyadong maikli. Ayan na guys. Demo lang natin to guys. Gagawin muna guys ah. Hindi na muna kasama to guys oh. Hindi na muna natin to isama. Demo lang muna. Ito lang muna ng plastic. Okay, para naman malaman natin kung kasya na ba. Okay, ayan na pala. O, sa tingin ko kakasya na guys. So ito na guys. Ito na guys yung pamalit natin dito sa horn natin at ito. Kasama na sila ganyan oh. Okay. Tamang-tama ah. Oh. Lagay dito. Sabay ganon. Up. Ah. Okay, magkakasya na. Ayan na. Okay naman pala ang ganito guys. Mm. Oh. Ikutin lang natin ng bahagya. Huwag lang masyadong ano. Oh. <laughs> Guys, ayan na. Sinabi ko na eh. Pwede naman to. D I Y ka muna. Okay. Oh, ayan na. Oh. Pasok na, pasok. Ito na guys, oh. Yan. Hmm. Pwede na to. Okay. Ah, ayan. Oh, kita mo guys. Solve na yung problema natin. Hindi na to kailangan ano. Para ano guys, tingnan natin ang malapitan talaga. Malapitang look. <clears throat> O, paano guys? Ito na guys, oh. Yan. Charan! Para ka na lang bumili ng bago sa Shopee. Para kang bumili ng bagong, oh. Ayan, oh. Mayo, malakas na. Ah. Okay. <laughs> Guys, ang ganitong diskarte guys, para lang to sa mga walang pirang pambili ng steering na bago na may kasamang horn. Kung wala kang pera, D I Y ka muna yung nakita mong ginawa ko dito sa car horn kong nasira na. Ha? Uulitin ko, para lang to sa mga lumang sasakyan at walang pambili ng bagong steering. D I Y ka muna para naman maayos yung horn mo. Oh, nagkakaintindihan tayo? Okay.